Noong May 19, 1958, at ang kanyang mga magulang ay sina Ginoong Bernardo Villanueva Estrada at Ginang Felisa Costales Somera. Siya ay pinanganak sa General Luna, Rizal, Nueva Ecija. Dahil siya po ay ma-adventure at explorer, napadpad po siya dito sa Aurora Province. At nakilala po niya si Lolo Mariano Saldep o kilala bilang Kidap at ng dahilan para makilala ni Tatay Ben ang kanyang apo na si Binibining Mina Saldep Gunadan. Noong una, nakatira lamang po si Tatay Ben sa kanilang pamilya at noong kalaunay, naging lovers na sila. Ayun eh. Ang ganda na.
Ayan.
Ayan. Si Nanay Mina po ay ipinanganak sa Bago-Bago ng Benguet noong May 17, 1964 at ang kanyang mga magulang ay sina Ginoong Mati Gunadan at Dagmanay Paco Saldep. Na kapwa taga Bago-Bago, Benguet, sila po ay pinagtagpo at itinadhana kaya nagpakasal po sila. Siyempre po, niligawan ni Tatay Ben. Yan, pumunta sa pamilya, nagpakasal.
Yan ay.
Yan, noong January 30, 1981. At dahil po sa kanilang pagmamahalan, yan, biniyayaan po sila ng walong anak, anim po na babae at dalawang lalaki, at sa kasalukuyan po sila po ay may 12 na apo at limang manugang, tatlong lalaki po at mga babae. Akin pong ipinapakilala ang ating celebrant sa hapon po ito na si Tatay Ben at si Nanay Mina. Palakpakan po natin ang Lord sa kanilang mga buhay po. Ayan. Ganun po pala ang story nila Tatay Ben at Nanay Mina, kung paano nakilala ni Tatay Ben si Nanay Mina. At sabi nga po sa kwento, naging lovers sila. Ayan. At sa oras po na ito, dadako na po tayo sa pagbibigay ng treasure or gift po. Pag sinabi po ang treasure, ito po yung valuable things na ibibigay po ng kanilang mga mahal sa buhay. Sige po, tinatawagan ko na po si Ate Jen and Kuya Paul. Si Ate Jen po ay panganay na anak nila Nanay Mina and Tatay Ben.
Oh, tas.
Yan, tas picture taking na din po.
Mahina ni signal.
Next po, si Kuya Jerry and Ate Sylvia.
1 9 4 0.